So, for today's video guys, so share lang natin yung idea natin. Kasi yung vlog natin guys, sharing idea is the best. So, ang tanong dito guys, paano nga ba wi-weldingin yung cast iron? Kasi yung job order natin, nabasag yung housing ng bomba nila sa barko. So ito naman, ang trabaho ng fitter, wi-weldingin natin. So pakikita ko sa inyo guys, cast iron siya. Paano nga ba ang tama ng pag-welding ng cast iron? Paano ba yung proseso, ang tamang proseso ng pag-welding ng cast iron? So ipapakita natin sa inyo isa-isa para maintindihan nyo at makakuha kayo ng idea.
So una natin gawin guys, kunin mo yung basag, igagrind mo yon, lilinisan mo, tapos lagyan mo ng kanal. Pati yung pagdugtungan niya, lagyan mo din ng kanal para maayos yung pag-welding natin.
So yung pangalawa naman guys, ikakabit natin siya sa housing para iwas siya sa tabingi. So kabit nila ng housing yan. Pagkatapos ihiting na natin guys. So titingnan.
Yung pangatlo guys, dito na tayo, nagpe-preheat na tayo. So ang pag-preheat kasi natin guys, hindi na natin kailangan na sobrang init talaga yung cast iron. So pag napula na, okay na yan, goods na yan. So i-weldingin na natin yan. Para ang purpose niyan kasi guys, yung melting point niyan dyan sa nagbiyak at yung sa nickel rod mo, maganda yung lusaw. So kapit na kapit. Kaya yun yung tinatawag natin, may preheat talaga tayo dyan pagdating sa cast iron. Pagkatapos ng preheat natin guys, pinning natin. So yung pinning natin guys, para hindi siya dire-diretso na magko-cool down yung cast iron. Kasi pag pinabayaan natin yan ng ganyan guys, magkaroon siya ng cracking. So papunta na naman tayo sa pangalawa. Diretso na tayo sa pangalawa. Ganun lang din yung sistema. Preheat, pag pumula na konti, goods na yan. So kasi ang kadalasan yan guys, pag hindi mo kasi pinipreheat ang cast iron, kahit cast iron pa yung rod mo, mapapansin mo yan sa welding mo. May bukol, tapos yung hinang niya, litaw, tapos pukpukin mo, wala na, nababasag. Kaya walang preheat eh. Kaya, pero pag susundin mo yung proseso ng welding ng cast iron, tulad ng ganyan, preheat, tapos i-welding, pagkatapos ng welding, ipipining mo. Yung gamit namin dito guys, so dito kami sa barko. So chipping gun yung gamit namin para maiubsan yung pagbaba bigla ng lamig sa cast iron.
Guys, ito na yun oh. Ito na yung winilding natin. Hiniting natin, winilding, tapos pinning natin. So ganyan yung resulta guys. So hindi siya magka-crack. Basta ganun yung proseso na susundin natin. Tingnan mo yung hinang oh. Lusaw na lusaw. So kapit na kapit siya.
So ganun lang. So tatanggalin na naman natin at saka likod na naman natin tirahin.
So ito guys, tatanggalin na natin. So nakita niyo yung resulta ng winilding natin. Basta lagi niyong tatandaan ha. Yung pag nag-welding tayo ng cast iron, una, preheat, i-welding natin. Tapos pinning. Yan. Yan yung tamang proseso para hindi mag-cracking yung gawa natin. So itong time natin guys, so fast forward lang natin kasi ganun lang naman, pareha lang ng proseso. So binaklas na natin dun sa housing, preheat, pinning, welding, tapos pinning. So ganun lang. So dapat yung interval natin kung nandyan kayo sa mainit na lugar, pinakamalaki 10 minutes. Kasi ako nandito ko sa Europe, so malamig yung lugar. Kaya mga kunti lang interval ko, mga 2 minutes yan. Siguro birada na naman. So yung time na yan guys, so isi-shape na natin kung anong naayon sa shape niya. So para yung kumbaga ba final na natin. Oh, tapos na tayo na nag-welding at saka makikita nyo guys yung resulta.
Guys, wala na oh. Tapos na. So pakikita ko sa inyo. Yo. Eh. Tapos na. So tapos na guys. Diba? So, ganun lang. So okay na guys. So job well done. Ito cast iron to guys ha. Housing ng pump nila. So kita niyo naman yung gawa natin. Ay, solid kahit pa paano. Importante lang magawa natin yung trabaho. Kailangan din pulido. So guys, see you next video. Maraming salamat. Thank you.